Ayan na po, guys, pack and move. Kaya Realme. Ayan, pack and move na sila, guys, kasi aalis na sila dito sa pamamahay na to. Watakin na nila yung pamamahay dito. Kaya yan yung mga upuan, pack and move na lang kasi mabigat eh. Kaya bye boo. Ayan guys, pack and move po, guys. Kaya yan, tatlo sila na sasakyan dyan. Ayan. Ay, yung dalawa, umalis na pala yung dalawa. Dalawa na pack and move na sasakyan. Ayan. Ayan na po siya, guys. Ang dami kasing ano eh, ang daming ano nila gamit. Kaya ayan. Ayan na po, guys. Ayan, mag-video tayo, guys, kasi wala tayong pang premiere. Hayaan muna natin yung 14 minutes. <laughs> 'Di ba? Ayan sila, guys. Ayan. Ayan. Nahirapan sila, guys, nahirapan. Hindi nila kaya. Hindi nila kayang iakyat yung malaki na ano, malaki na ano, upuan sa taas. Ayan guys, ayan. Dito lang po ako, guys, kasi gusto ko mayroon akong i-premiere. Ayan, ika-part 2 na po to siya. Tapusin natin ang ating part 2. Para may i-ano tayo, guys. Wala tayong pang-premiere kasi hindi nakalabas. Ayan, ayan sila. Baka naman maabutan ako ni amo dito. Sana. <laughs> Sana hindi ako maabutan, guys, ni amo, no. Kasi pag maabutan ako ni amo, sapulpol ako nito, guys. Hindi pa ako natapos sa trabaho ko kasi nagbibideo ako, guys. Alam nyo yan, buhay ng OFW. Hirap kaya magkuha ng video, no. Kaya ito ako dito sa bintana. Mamiss ko talaga itong bahay nila, guys, kasi ano na ako dito eh, nagtrabaho 20 years sa bahay nila. Isipin nyo, 20 years. Tapos lilipat na naman kami doon sa kabila nilang bahay. Ayan, malaki din doon sobra, guys. May ano na, may elevator na. Kung ayaw mo magpagod, ayan, mag-elevator ka. Ayan guys, andito na yung driver siguro namin yun. Oh, hindi. Ayan guys, tapusin natin yung 14 kasi natapos na din ako ng 14. Kaya ito.
Dito. Tapusin natin ito, guys. Magngakngak. Dito ako sa bintana. Ayan, i-focus natin yung tatlo, guys. Kasi umalis na yung dalawa. Umalis na yung dalawa na pack and move na sasakyan. Kaya yan, focus natin sila, guys. Hindi ako nakakuha doon sa baba yung pag-packing nila, guys, kasi pagbalot nila sa mga lamisa kasi ang dami nila mga lalaki, ang dami sobra. Ang dami. Masasabi ko dami-dami nila, guys. Mahigit 20 ata sila lahat. Mahigit 20. Kaya yan. Ayan sila, guys. Oh, ayan. Oh, sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Parang ano na yan sila, guys. Kipang pagod. Baka walang inom yan na tubig. Hindi siguro binigyan doon sa kasamahan ko na Sri Lanka, guys. Kaya yan. Ano sila eh. Na ano na yan sila. Napagod na yan sila, guys. Ayan. Sobrang pagod na yan sila. Ikaw lang ang damdamin ko na makasakali man. Dito lang ako. I-focus ko lang yan. Para <laughs> magka-premiere ako eh. Part 2. Pack and move. Part 2. Mag alas 11 na po dito, guys. Kaya pagkatapos nitong part 2, tigilan ko na sila. Mag-pack and move na sad ko sa CR, magkukuskus, guys. Kasi ito, talagang inaano ko para may part 2 ako na pang premiere. Kasi ano na eh, hindi na ako nakalabas, ang sobrang busy. Ayan. Ayan na po sila. Kaya dyan lang kayo. Dyan lang kayo titingin sa ano, sa dyan lang yan sila, guys. Oh, 'di ba? Eh, di konting tiis na lang matapos din yung paghihirap ko naman. <laughs> Nagbibideo ako ng 14 to 13 minutes.
Kaya, ito, tutukan nyo yung premiere ko, guys. Kasi, nagtiis yan na, nagtiis, nagbarog, <laughs> nagkurog na, nagkurog na ang tuhod na ako, nako sa bintana. Nako sa bintana nag-video para lang makuha ko sila. Ayan po, kaya ganito ang life ng OFW sa Middle East, guys. Hindi nyo alam. Kaya yan. Nganong ni-enter, di ba? Di ba sabi nila, nganong ni-enter? Di, tiis ka. Kahit ano na lang i-video mo, basta may pang ano ka, ayan. Ayun na guys, parang sino kaya yan? Ay, akala ko si amo na. Ay, may aso sa loob ng ano, oh. Sa loob ng sasakyan may aso. Wow. Hindi makadaan yung isang sasakyan kasi naano sa, ay, dahan-dahan. Ayan guys, oh, maganda talaga yung pack and move nila. Yung pack and move nila dito sa Kuwait, ang ganda. Ayan. Bilisan nyo. Bilisan nyo para matapos na ang video ko. Ang ingay, ang ingay ng mga itim, guys. Ayan, ang itim. Alam niyo yung itim? Yung itik. Yan ang mga India. Ayan, oh, ayan. Bilisan nyo para matapos na. Bilisan mo din yung minuto ko para matapos na. Para papasok na ako sa CR kasi alas 11 na. Di ba? When I'm gone to the wind I wonder what I When I'm gone. Ay, Diyos ko Lord. Ang sobrang init pa naman, sakit ng ulo ko. Kasi gusto ko matapos, guys. Wala na talaga akong ma-video iba. Kaya pasensya na po kayo. Sila lang po ang binibidyo ko. No? Na, wala na talagang mahagilap na i-video. Ayan. Ayan na po, guys. Kaya doon na po sila sa isa. Puno na daw po yung isa. Ayan. Mag alas 11 na talaga. 5 minutes na mag alas 11. Ay, kanina pa sana ako tapos kung hindi ako nagbibideo. Isipin nyo, biruin nyo, 14, 14 day, half hour ako dito nag-ano, nagtayo, nagbarog, kaubas barog. <laughs> 'Di ba?
Okay lang yan, guys. Para ito na ang part 2 ko. Ito ang part 2 ko. Kaya magtiis na lang ako dito, guys. Ano na lang, 5 minutes para matapos ko yung part 2. Part 2 move. Ayan yung ano namin, guys. Oh, ayan. Sobrang init, diba? Diba, ayan. Ayan. Eh, doon naman sa paglipatan namin, walang garden doon. Kaya, ano lang, diretso lang siya ng gate. Tapos hindi malawak yung gate doon. Ano, dito kasi sa bahay na to, malawak na gate. Tapos doon kasi parang ano, siksik siya. Kaya gustong gusto ko dito talaga. Ayan. Ayan na, parang patapos na siguro ata sila. Andiyan naman yung houseboy. Ayan. Ayan, tapos na siguro, guys. Ayan. Ayan yung houseboy, oh. Ang laki ng tiyan. Ang laki ng tiyan ng houseboy, guys. Ayan. Ay, ang laki ng tiyan. Ayan. Kulang pa talaga, guys. Tapusin ko na lang to, guys. Parang ano na. Kasi maglilinis na po ako talaga sa CR. Ito na lang po yung part 2 ko, guys. Salamat po sa watching again my YouTube channel, Sofia Ranay. Thanks for all. Thanks for all. Kaya thank you, thank you, thank you sa mga support nyo, guys. Ayan. Ayan na po yung tatlo, nainitan na po yan sila, guys. Ayan. O, dito na lang po ako, guys, no. Kasi talagang busy, busy ang linya. Ayan, kaya nag-pack and move na nga yan sila eh. Tapos andoon na yung amo ko sa Bernice, doon pa magkain sa kabila daw. Ayan, ayan na ang pack and move, guys. Kaya thank you, thank you ulit sa uulitin ulit, Team Kapatiran. Salamat sa mga support nyo, guys. Kasi need ko talaga. Ayan, ayan na po.
Twinkle, twinkle. Ayan, guys. Alas 11 na. Mag ano na yung si Amo. Nasaan na yung si Mary? Buti nga umalis siya. Buti nga umalis siya. Buti nga umalis siya. Ayan na po, guys. So, bye-bye na ako, guys. Kanina pa ako sige bye-bye, no? Kasi yung video ko hindi abot. Bye-bye. Love you all. Love you all. Bye-bye. Thank for support. Chup chup mama.
Bell. Also, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.